Hey ate, good morning. Yan.
Malinaw.
Diba? Ah, kasi ate kong, ate kong ano, pamadali daw ng TikTok. Nagkakantin. Sunday, Sunday.
Tuwing magkakasama kayo ng tropa mo, ilang buhay ang pinakikialaman nyo? Pag kayo ba magkakasama yung mga barkada nyo, pinag-uusapan nyo isa't isa, di ba hindi?
Oo.
Ang pinag-uusapan nyo, ibang tao. <laughs> Never nyo pinag-usapan ng isa't isa. Ang pag-uusapan nyo, ibang tao.
Yung wala doon.
Oo.
Kaya dapat umaate.
Edit ko na lang. Five, six, seven, go. One, no, dito muna. No, excited tayo. One, two, three muna dito. One, two, three, go. One, two, three, go. Ang ina naman si ate naman eh. Ang tagal na eh. O dali na, ready? Five, six, seven, go. One, two, three, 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 go. Ten, ten, ten. Ito ang kumari kong nagpapasexy. Ang lungkot niya, bakit niya malungkot? Ano kayo, huwag ka masyadong ka-busy.
Hindi siya, hindi siya malungkot. Pagod siya.
Siya po ang pinaka-busy sa amin. Malapit na po niya maging mayor.
Tayo, busy din tayong tatlo, ha?
Oo, Diyos ko, ang hirap kaya magsayaw ng pang hip-hop.
Kapapractice. Yan, oh.
Guys, nandito na po kami. Pauwi na po kami.
Pauwi na ang mga, uh, mga purita.
Purita, amor. Nandito ko kami sa dating Pacho.
Akala mo yung mga walang utang, eh kung magdadali.
Lubog na ako sa utak.
Akala mo yung mga walang loan.
Oo, ah. Ayun yung kasama namin yung mayayaman yun, ho.
O, ay, nasa likod.
Ayun, nasa likod.
Yung mga Kardashian yung mga yon. Mga, kami Kardashian din, gipit version nga lang.
Kardashian. Dalmatian ho kami. <laughs> O yan, oh, kamusta na Ate Ibi ang kain mo naman sa pangmayaman na restaurant?
Parang masaktan siyang ko.
Wow. Pag, pag,
Hindi sanay.
yung guys, pag hindi daw po sanay kakain, ito ho kami, nandito ho kami sa highway. So wala, wala na ako pamasahe, lalakad.
Wala kami pamasahe, mag maglalakad na. Gawa ng order namin tigti three fifty.
Ayan. Ang mahal ho.
Nakakakumbulsyon.
Ang mahal ho ay nakalagnat, nakakalagnat to yung kape. Yung kape, one fifty. Tapos ho yung ano, chicken.
Mga feeling wala din namang loan.
Yan. Dito ho. Papunta naman ho kami Jollibee.
Sa tricycle.
<laughs> Ang ingay. Mga kasupport-support naman na rin isang R E. Na Jollibee.
Jollibee, may magtatain na eh.
Ayan, nandito na ho kami guys. Ito, naglalakad pa rin ho kami. Aba!
Ay, mabangga pa tayo ha.
City, city ng Candelaria. Ang traffic.
O tayo na ito, meron, meron dating ditong pedestrian lane.
Munta na tatawid na tayo.
Tamang tawidan. Hi, sir.
Hello, mabuhay. Philippines. Dito na tayo. Oh, gusto ko parang babanggain na tayo dito.
Baka makaano pa, walang laman ng A T M mo ha. Huwag kang pilingero.
Wow. Umakbang ka ate.
Of course.
Ayan guys. Sure ka tatanggapin ka Kuya Dia pa nag-O J T ka. Wow, Angel's Pizza. Di yun ha. Munti ka na ako kami makakain dyan. Kulang na lang ako ng fifty pesos na kami pag pambili. Kaya kami lumipat na.
So, wala, wala nang pamasahe. Gawa ng order na yung fifty-three fifty.
Diyos ko, Ate Ibe, lalakadin talaga natin mula sa ano? Mula.
Hanggang dito lang kung may magpasakay sa atin eh.
Panawagan ho sa lahat ho ng tricycle. Papunta ho ng...
Hoy, pa- pa-school pa tayo ha?
O, bes, tingnan natin kung makakadaan ka sa payat na to.
Ah, of course, ako pa.
Ito ho, dito kami sa Eskinita. Tapos biglang yuyok ho.
Oh, okay.
Oh, sosyal.
Oh.
Ate.
Uy, baka naman maamola ng kabes. Ang bumbunan mo.
Yan ano. Ang ina, bes.
Kita natin bumbunan eh.
Doon tayo maglakad, doon tayo.
Tanipis ng buhok. Ay, naglalakad na tayo dito. Pupunta doon pa tayo maglalakad.
Ang dami ho na ring hanas. Di ini. Parang hindi ka marunong sa mga ano eh. Sa si- sidewalks. Bakit sinabing sidewalk?
<laughs> Sa tabi.
Sa tabi.
Sa tabi maglalakad.
Pag sa gitna, anong tawag?
Center walk.
<laughs> Island.
<laughs> Ay, okay. Sabi mo kasi gitna di center.
Center. So yan, naglalakad ho kami. Kami naman yung mga tip.
Ay, meron na tayo sisikat sa mga pinagkagawa mo yan, ha?
Wala akong aring ka-support-support. Kaya hindi na lang kami sumikat din sa bayan ng Candelaria.
Wala namang, wala namang manunood kundi yung nag-iisa mong fan.
Eh,
Kilala mo yun.
tinitret, natitreten ho kami sa kalaban namin sa school. So may bata pala nag-comment. Ay, nat matatalo na daw ho kami ng tatlo.
Pero siya nag-iisang fan.
Kilala nyo na yun kung sino yun. Sir Rob, Sir Asprek, tsaka si Mirabel. Kala.
Diyos ko, nakakapangilabot.
Magpapalit ako kami na aming pangalan, na disband na ho kami.
Hoy, supportahan niyo mo yung trio in Emerald.
My God. May pogi.
Saan naman? Wala naman. Mga bata pa naman yan.
Wala. Ano naman? Sabi naman.
Parang kang pedophile eh.
Ito po. Bakit yung ba, yung ba sinabi kong pogi na kung, kung nakita mo lang reaction, di ba Lenlen, may...
Oo, eh mo, bes! Layo naman eh.
Ah, gusto mo pang malapit?
Hoy, far from dying yun, ha?
Gusto pa nang malapit, mabangga eh.
Ito na magpasakay sa atin. Para, para tapos naman ang pamasahe.
Best, ah, alam na ano, masukal ang pupunta.
Sa liblib, ika nga rin sa magulang.
Sa liblib.
Hindi po kasi namin alam na liblib pala yung school ninyo. Grabe makaliblib.
So yun ho, ito ho ang aming dinadaanan. Kami ho ay naglalakad sa maliit na eskinita.
Eskinita ba? Mga liblib ako.
Wala namang kang ka-support-support tari. Iba pala yung eskinita. Pang mayaman yung mga pa, parang nasa Maynila, eskinita ho ito. Yung mga tipong may sumusunod ho sa aming yabag. Na, oh, feeling namin, eh, kami sinusunod na sa, madami kaming dalang one fifty.
Diyos ko.
Yung pala mga, yung mga lalaki pala.
Wala kang one fifty, fifteen na.
Bes, may nakalimutan tayo.
Ano?
Ay, din yung Cebuana natin.
Abay, <laughs> kaya tayo lang ako si Buwana.
<laughs>
Hindi na ko ayaw kanyang.
Namatay. Ay, baka bukas pa. Oo. Ayan guys, so alis na ho kami. Social ho ang sinakay namin. Sa, nag-grab ho kami.
Wala katulo, wala katulo-tulo.
Oo. Nag-grab ho kami ng driver. Ibig sa in short, ninakaw ho namin ng driver.
Gusto ko kasi Cebuana sarado na. Ano ba naman yun?
Ang aming pinag-usapang pupunta ho namin Cebuana.
Sarado na.
Sarado na. Hindi na ho Cebuana, sarado na.
Magsasanla kami ng hikaw. Para